Uh, given pa, po pwede, uh, ano bang acceptable pa, I mean. Nung pandemic, acceptable pa dahil pare-pareho tayong hindi nakakalabas. Kahit maghapon pa yung pagkakatipon na yan, okay lang. Pero ngayon, ano na, kailangan ng magsikayod ang lahat. Bakit hindi po pwede na sabihin na, Brad Daniel, pwede po bang ikliin yung prayer meeting? Po pwede po bang ikliin yung pasalam, yung pagsamba? Yung pasalamat, given yun eh. Biruin mo, merong mga kapatid na nagme-message sa akin, sabi niyo ganyan, nakakatakot po kasi magsabi ngayon sa mga manggagawa dahil mamarkahan ka na kalaban. Uh, uh, ang worst is, suspindihin ka. Biruin mo, ganun, ganun ba ngayon sa iglesia? Pagka nagtanong ka ng ano ng uh, mga valid question, eh hindi ka na ipagmamalasakit, sususpindihin ka na. Hindi po yan ang iglesyang na, nakilala ko at nakilala ng karamihan na, nag, naninin, na, naninin, na naninindigan ngayon. Kaya nakikiusap po kami, marami pong mga kapatid na nakikiusap ngayon. Sa mga K N P, manindigan po kayo. Kung gusto nating samahan ng Diyos ang iglesyang ito, manindigan po kayo mga K N P. Kung merong mga mali si Brad Daniel ba? Brad Daniel, dapat pagka merong mali, eh, dapat tumanggap po kayo ng pagkakamali. Hindi po po pwede, di po ba sabi ninyo sa mga quote-quote na inaano ninyo uh, dati sa U N T V, dapat pagkamali, dapat tanggapin nyo ang pagkakamali para matuwid. Parang ganun po yung thought. Kaya hindi po tayo matutuwid, Brad Daniel. Hindi nyo po, uh, hindi nyo po tinatanggap yung mga pagkakamaling nagawa ninyo. Biruin nyo na magulang nyo po mismo, ayaw nyo tanggapin na inapi kami. Inapi talaga kami. Tanungin nyo, tanungin nyo yung mga ano, mga kapatid na nakasama nila. Tanungin nyo si Sis Mayo Sunga. Yan, magbabanggit ako ng pangalan. Tanungin nyo si Brad Denden. Tanungin ninyo si Sis Luisa. Yan, tanungin nyo yung mga yan. Tanungin nyo si Ganda. Sino pa ba? Tanungin ninyo si Sis Ami, yung pinalayas. Tapos, la, tapos lahat ng mga mga umaalis sa inyo, pag alis namin, pinapasama ninyo kami. Sino po bang walang utang na loob ngayon? Kami po ba o kayo? Kayo ang walang utang na loob. Biruin ninyo. Hindi, hindi, kung, kung sa batas ng tao lang po, pwede po namin kayong ipadole. Kasi, nung nagtrabaho ako sa labas, napadole ko yung ano, yung dati kong kumpanya. Kaya lang, dahil meron tayong doktrina, eh ngayon, kayo mismo ang lalabag sa doktrina.
na yung ginagawa ninyo sa aking pangaharas. Bukod sa character assassination, nagpaplano na kayo paano nyo ako madedemanda. Eh di magdemanda kayo, uh, basta ako, pag dinimanda ninyo ako, mas lalong maraming magigising. Tina- tinitiyak ko yan, mas lalong maraming magigising. Kaya, ano, uh, hindi maganda yung nangyayari ngayon sa M C G I. Kaya ako, uh, hindi naman sa pag-aano, yung iglesia na pinanggalingan ko, wala akong narinig sa kanila kahit isa na ganitong ano, ganitong ginagawa sa akin ng ano ng M C G I. Alam niyo po, to be honest, uh, noong bagong bautismo ako, siguro one month or less than a month na akong bautisado, merong binigay na sulat yung nanay ko from the Vatican. Hindi ko lang din alam kung naitabi yun sa bahay. Kasi na ano, uh, naipaayos na yung bahay namin eh. So hindi ko na alam kung buhay pa yung sulat na yon. Meron po akong ano, scholarship na galing sa Vatican na yung paring nag-ano sa akin si Father Agapito. Yun po yung natatandaan ko. Ano po yun? O F M, Order of the Friar Missionary. Mga Franciscan Order. Ayun. So, kaya, kaya ganun. Uh, nakakalungkot yung mga nangyayari ngayon. Pero to be honest, sabi ko nga, as I've said earlier sa mga, sa earlier ano ko,